Aries, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong araw upang mas mapalakas ang positibong enerhiya. Ang mga numerong number 22, number 6 at number 30 ay magdadala ng gabay sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na magdadala ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa cancer, dahil may senyales ng posibleng pagkalungkot sa hinaharap. Iwasan ang mga hindi pagkakaunawaan upang maging payapa ang iyong araw. Taurus, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color white upang magdala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano, lalo na sa usaping pinansyal. Ang mga numerong number 11, number 25 at number 31 ay magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Tandaan na ang Capricorn ang iyong kaibigang zodiac sign. Nagbibigay ito ng gabay mula sa mga bituin, na magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Sa kanilang suporta, mapapalakas mo ang iyong kakayahan at mas mapag-iingatan mo ang iyong mga plano. Gemini, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color yellow at color green sa iyong araw upang masiguro ang tibay ng loob at kasipagan. Ang mga numerong number 19, number 24 at number 8 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang payo ay magbubunga ng mas matalinong desisyon at malinaw na direksyon. Mag-ingat din sa mga Sagittarius sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay, upang maiwasan ang di inaasahang gastos o panganib. Cancer, isama ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong araw upang magbigay ng balanseng enerhiya na makakatulong sa iyong positibong pananaw. Tandaan ang mga numerong number 40, number 23, at number 5 dahil ang mga ito ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magpapalalim sa iyong kaalaman at kasiguruhan. Iwasan muna ang Libra dahil maaaring maimpluwensyahan ka nila sa mga desisyong makakaapekto sa iyong hinaharap. Leo, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color blue sa iyong araw upang magdulot ng kalmado at maayos na enerhiya. Ang mga numerong number 11, number 21, at number 9 ay magdadala ng magagandang pagkakataon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang upang patuloy na dumaloy ang swerte. Maging maingat din sa Libra, lalo na sa malalayong lugar, upang maiwasan ang di inaasahang gastos o posibleng karamdaman. Virgo, para sa positibong enerhiya, isama sa iyong mga desisyon ang mga kulay na color white at color red. Tandaan ang mga numerong number 14, number 31 at number 26 dahil magdadala ang mga ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdudulot ng tagumpay. Libra, para sa dagdag na enerhiya ngayong araw, isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid. Ang mga numerong number 21, number 19 at number 32 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Tandaan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging proteksyon sa iyong mga plano. Mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa Taurus upang maiwasan ang tukso ng paggastos o mga hindi inaasahang sitwasyon sa pag-ibig. Scorpio, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong mga gawain ang mga kulay na color red at color green. Ang mga numerong number 18, number 27 at number 42 ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin.
Sagittarius, ngayong araw, isama ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong paligid upang mapalakas ang swerte. Ang mga numerong number 16, number 34 at number 9 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng araw, na magpapadali sa iyong tagumpay. Maging maingat din sa Cancer sa pagtanggap ng tulong upang maiwasan ang mas malaking kapalit sa hinaharap. Capricorn, ang iyong araw ay puno ng positibong enerhiya kung bibigyan mo ng atensyon ang mahahalagang bagay. Isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong paligid upang masiguro ang kasaganaan at malakas na mga desisyon. Ang mga numerong number 11, number 28 at number 25 ay magdadala ng swerte. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Maging maingat sa pakikitungo sa Leo sa usaping pera at relasyon upang maiwasan ang mga komplikasyon. Aquarius, ngayong araw, isama sa iyong mga plano ang mga kulay na color gold at color red upang magdala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga numerong number 34, number 17 at number 16 ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magdadala ng inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo. Pisces, para sa masaganang araw, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong paligid. Ang mga numerong number 11, number 30, at number 16 ay magdadala ng oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay at inspirasyon. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Gemini upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.